Ang Calapan Campus naman ay hindi naman namin to ginagawa just to oppose. Ang sa amin lang, sana dumaan siya sa maayos na process kasi ang CBL ay magiging effective siya sa matagal na panahon. Ang makakaramdam ng effect nito, positive and negative, ay mga susunod na generation and mga susunod na students ng MinSU from a few years from now. So, sana ay maayos yung naging process kasi nga, considering na ang laki ng changes na madadala niya sa buong university, ay dapat enough time yung preparation and ayun, parang makikita na super ready talaga and parang fit siya dun sa magiging situation sa next few years.
Sana na nasunod yung majority vote ng mga estudyante. And sana bigyang solusyon ni President Josabeth para nang sa ganun ay nagkakaisa ang buong university, ang tatlong campuses. Hindi na isang tabi ang boses ng Calapan Campus.